Hello, Manang. Kaway-kaway ka muna sa akin.
Ako ng garilyo mo.
Oh, kaway. Huwag ka, ibinigay ko sa iyo, magbili ng sigarilyo.
Ay, doon ako ang kakain.
Bibili mo na ng pagkain mo.
Meron akong wit-wit dito.
Ah, may biskwit ka. O tapos, bili mo na lang siya ng ano, ng soft drinks mo, sito. Huwag na sigarilyo, Manang. Nang taga saan ka, Nang? Taga saan ka?
Nakalaloy.
Sa?
Lasi Treaty.
Sa?
Lasi Treaty.
Taga saan?
Ang kuwit.
<laughs> Ang kulit ko daw.
Kuwit.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo, Nang?
Kita mo, ang dami ako niyan, oh.
Be, patingin ako.
Ang dami ako niyan.
Wa, ang dami mong pagkain, Nang. Be, patingin ako.
Anong nilagay ko nga lang doon sa ano, kasi nalagyan ng langis eh.
Ay!
Ilan langis? Ay, ilan yung wit-wit ko? 10, ang ilagay ko lang dito.
Ah, yung biskwit mo, 10.
Pinabigay ko lang kasi meron langis.
Ay. Kainin mo naman. Nang, taga saan ka?
Hindi, Kakain ko yan.
Taga saan ka kamo? Anong lugar mo?
Pakal pinangakain lahat doon.
Tagalog ka ba o Ilocano?
Nila, tinanggalan ko na ng harang. Para pag may nagtitinda ng prutas, pwedeng bumili mo ano.
Anong may inumin ka dyan?
Ha?
May tubig ka? Meron?
Hindi nga ako sa inyo, kuya.
Ayun, may tubig ka. Ay, yung binigay ko sa'yo, huwag mo na may bili sigarilyo.
Ang baby yato, para pag nagpahinga ako, ang gagarilyo Ayun lang ang weakness ko sa buhay.
Ay, naku. Ayun. Ayun ang weakness mo sa buhay. May alam ka pala weakness, weakness. Tapos, ay, teka muna.
Weakness is for
Eh, ito gusto ko malaman, taga saan?
Karapay.
Ha?
Parang siya lang, ganun. Nangyayari. Parang ano siya, stress to body all.
Stress.
Stress to body all.
Stress to body all.
Siya hindi niya kilala yung may-ari nito. Hindi niya alam.
Hindi nang, taga saan po kayo nang anong lugar po kaninyo?
Last Street niya, ay may gwardiya doon.
Ay, hindi ko alam yun ah.
Alam mo yun, punta ka na ron.
Pero ano ka, Tagalog ka o Ilocano nang?
Tagalog. Misis.
Ah, Tagalog.
Pahinga akong uminom.
Water. Hingi daw siya ng water. O, yun.
Kasi mapay.
Tapos, bibili ka sigarilyo. Ay, wag naman. Pagkain na lang.
Ay, pepenga ako doon pagkain. Yung ganun, wala kayong ano.
<laughs> Eh, nang saan po kayo, nasaan po kayo umuwi nang, saan kayo umuwi?
Salamat, Pampor. Galing. Last Street nga.
Ay, ganun.
Ay, mga bata ko nandito na naman. Pang-apat ko na to.
Oo.
Etong magagaling na to. Ginuyam ako. Alam mo ba ibig sabihin ng ginuyam?
Oo.
Niligaw na naman ako.
Oh?
After all, the night in the pool.
Oh.
Ano nangyari? Nandoon siya sa purgatorio ngayon.
Ha?
Inaano, tawag ito, pakinggan mo.
Sana all nililigawan.
Inaano siya, kinakatay. Pakinggan mo, makinig ka.
Hmm. Opo, opo.
Maririnig yun.
Hmm.
Ano raw ang gagawin niya? Pinahiga, pinatanggal yung bra.
Oh?
Lahat, pati ano. Eto, alam niya yan kung saan, kung anong ginagawa sa purgatorio.
Ay.
Nung sinabi ko lahat, mabuhay. Nabuhay.
Mhm.
Kasama siya. Nagtakang atay purgatory ko, baka saan na yung mga pusang kinakatay.
Hmm.
Nabuhay. Kasama ko. Kailan lang, lumakalawan, ganyan. Sa purgatorio, naranasan niya kung paano katayin, katkatin. Ganun yun. Kasi wash yung more. Pag luloko-loko sa akin, magsalita ka ng ano, mura.
Mhm. Mhm. Bad yun.
Mumurahin mo ako.
Bad nga po yun.
Magsasalita ng hindi maganda bukod sa mura.
Opo.
Lalagay ka sa impyerno.
Tama po.
Ngayon, kung magsasalita, kung sasaktan mo ako, hindi pa man.
Mm.
Puro gagawin ka kaluluwa. Andun ka sa purgatorio.
<laughs> O sige nang.